Nararamdaman mo ba minsan na kahit wala ka namang ginagawa, kahit tahimik ka lang, kahit wala kang ipinapakita, parang may bigat kang naiiwan sa isip ng ibang tao? At naiisip mo, bakit ganun? Mas lalo silang natatakot, mas lalo silang naiinggit, mas lalo silang nababalisa kapag mas tahimik ako. Ngayon, hayaan mong sabihin ko sa iyo ang isang katotohanan na matagal mo nang nararamdaman pero hindi mo lubos maintindihan. Kapag hindi ka kumikilos, mas lalo nilang nararamdaman ang presensya mo. Kapag wala kang ginagawa, mas lalo nilang iniisip kung ano ang meron ka. At kapag pinili mong huwag habulin sila, ironically, mas lalo silang natatali sa'yo. Ito ang isa sa pinakamisteryosong paradox ng buhay at ng tao. Ang katahimikan ay mas malakas pa minsan kaysa sa sigaw. Pero bago tayo tuluyang pumasok sa mas malalim na usapan, kung bago ka pa lang dito sa ating channel, huwag mong kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell para sa mga susunod nating uploads ay palagi kang updated. Dito, sama-sama nating hinuhubog ang isip at kaluluwa gamit ang mga aral ng Stoicism at pilosopiya, mga kaisipang hindi lang nagbibigay ng aliw, kundi nagbibigay ng lakas para harapin ang matitinding laban sa buhay. Ang unang sugat, ang lakas ng hindi pagkilos. Isipin mo ang isang taong minahal mo ng buong buo. Ibinigay mo ang oras mo, ang lakas mo, ang atensyon mo, at dumating ang araw na bigla na lang siyang lumayo. Walang paalam, walang paliwanag, basta na lang pinili ang ibang landas, pinili ang ibang tao. Iniwan ka niya na parang wala kang halaga, na para bang lahat ng binigay mo ay walang saysay. At natural lang ang unang apoy na sisiklab sa dibdib mo, habulin siya. Dahil ganito ang instinct ng tao, kapag may nawawala, hahabulin. Kapag may umaalis, pipigilan. Para bang nasa dugo natin ang hindi basta-basta pakawalan ang bagay na mahalaga. Ngunit dito pumapasok ang nakakayanig na tanong, paano kung mas lalo silang natatakot kapag hindi mo sila hinabol? Paano kung mas malakas ang bigat ng iyong katahimikan kaysa sa lahat ng salitang maaari mong sabihin? At paano kung sa mismong hindi mo pagkilos, doon nila maramdaman ang matinding timbang ng sarili nilang desisyon? Sabi ni Friedrich Nietzsche, "Silence is worse. All truths that are kept silent become poisonous." Kapag nanahimik ka, kapag pinili mong huwag magsalita, huwag magpaliwanag, huwag humabol, parang hinahayaan mong sila mismo ang malason ng sariling ginawa nila.
Ang hindi mo sinasabi ay nagiging bulong sa kanilang utak na paulit-ulit nilang maririnig tuwing sila ay mag-isa. Hindi mo kailangang magtanong ng bakit dahil sila mismo ang sasagot. Hindi mo kailangang magpaliwanag dahil sila mismo ang maghahanap ng dahilan. Hindi mo kailangang habulin dahil sila mismo ang tatakbo pabalik. Hindi para bumalik agad, kundi dahil gusto nilang maintindihan kung bakit kaya mong manatiling matatag kahit iniwan ka. Ang hindi pagkilos ay parang espada na hindi kailanman humahampas, pero palaging nararamdaman ang talim. Ito ang sandata ng matatag na kaluluwa at ito ang bagay na hindi kayang unawain ng taong sanay na habulin at suyuin. Ang panganib ng habang mas pinapansin mo, mas wala ka. Ngayon, tingnan mo ang paligid. Ilang tao ang nakikita mong nagiging alipin ng atensyon? Yung tipong bawat segundo ay online para lang makita kung magre-reply na siya. Yung bawat post, bawat larawan, bawat galaw ay para lamang makuha ang pansin ng isang taong ayaw naman talagang tumingin. Habang mas nagsusumamo sila, habang mas nagmamakaawa, habang mas nagpapakita ng desperasyon, mas lalo silang nagiging maliit sa mata ng iba. Dahil ganito ang katotohanan, ang atensyon ay hindi mo nakukuha sa pamamagitan ng pagmamakaawa. Habang mas humahabol ka, mas lumiliit ang tingin nila sa'yo. Isipin mo ang isang tao na humahabol sa anino. Habang mas mabilis siyang tumatakbo, mas lalo lang itong lumalayo. At sa bandang huli, napagod na siya. Pero ang anino ay nandoon pa rin, hindi niya nahuli, at siya mismo ang naubos. Ganyan ang nangyayari kapag patuloy kang humahabol sa taong umaalis. Hindi mo siya nahuhuli, ikaw ang nauubos. Plato once described desire as a kind of hunger that grows when it is fed with desperation. Ang gutom na iyon ay hindi natatapos, bagkus ay lalo lamang lumalakas kapag pinakain mo ito ng walang tigil na habol at pagmamakaawa. Kaya kung mas pinapansin mo sila, mas lalo silang lumalayo dahil ramdam nila ang gutom mo at walang tao ang tunay na naakit sa desperasyon. Ngunit narito ang twist. Kapag tumigil ka, kapag hindi ka kumilos, kapag pinili mong huwag habulin, may kakaibang nangyayari. Biglang sila ang nakakaramdam ng gutom. Bakit hindi na siya nagparamdam? Bakit hindi na siya naghabol? Bakit parang kaya niyang mabuhay nang wala ako? Ang dating ikaw na alipin ng kanilang atensyon ay biglang nagiging misteryo. Ang dating ikaw na parang laging nakatali ay biglang naging malaya. At sa kalayaang iyon, doon nila nararamdaman ang tunay na pagkawala. Ito ang panganib ng sobrang pagpansin. Habang mas ibinibigay mo ang sarili mo, mas nawawala ang halaga mo. Pero kapag natuto kang tumigil, doon ka lang nila muling nakikita. Ang psychological trap. Sa mundo ng psikolohiya, may isang konseptong tinatawag na reactance. Isang likas na tugon ng tao kapag nararamdaman nilang pinipilit o kinokontrol sila.
Kapag naramdaman ng isang tao na inaagawan sila ng kalayaan, automatiko silang gagawa ng paraan para muling makuha iyon, kahit na minsan ay taliwas na sa kanilang sariling interes. Ganito rin sa relasyon. Habang mas sinusubukan mong kontrolin ang damdamin ng isang tao sa pamamagitan ng paulit-ulit na pagtatanong, paghabol o pagpapakita ng desperasyon, mas lalo nilang gustong lumayo dahil nararamdaman nila na kinokontrol mo ang kanilang espasyo, na parang ninanakawan mo sila ng karapatan na pumili ng malaya. At dahil doon, tumatakbo sila palayo. Subukan mong balikan ang sarili mong karanasan. May mga pagkakataon ba na mas lalo mong gustong gawin ang isang bagay dahil sinabihan kang huwag? May mga tao ba na mas lalo mong gustong iwasan kapag masyado silang kumakapit? Ganoon mismo ang laro ng isip. Ang tao ay likas na lumalaban kapag nararamdaman nilang pinipilit sila. Pero may kakaibang nangyayari kapag tinanggal mo ang habol. Kapag hindi ka naghabol, kapag hindi mo pinilit, bigla silang nagiging curious. Parang biglang nabaligtad ang laro. Bakit hindi niya ako hinabol? Ano kaya ginagawa niya ngayon? Sino kaya kasama niya? Ang mga tanong na ito ay mas mabigat pa sa kahit anong mensahe na maaari mong ipadala. Dahil ang hindi mo paggalaw ay nagiging pinakamalakas mong sagot. At sa katahimikan mo, sila mismo ang nagsisimulang magtanong. Sila mismo ang nagsisimulang maghabol sa isip nila. Machiavelli once said, "Men are driven by two principal impulses, either by love or by fear." At dito, sa katahimikan mo, nararamdaman nila ang parehong puwersa. Natatakot sila na baka tuluyan ka nang nawala at sa parehong oras, nagsisimula silang muling hangarin ang presensya mo. Ito ang paradox. Hindi mo sila hinabol pero sila ang hindi makabitaw. Isang kwento ng katahimikan. May isang lalaki na minahal ang isang babae ng buong buo. Sa kanya ito na ang lahat, pangarap, kinabukasan, tahanan. Ngunit isang araw iniwan siya ng babae. Pumili ito ng ibang landas, ng ibang tao. At ang mundo ng lalaki ay biglang gumuho. Sa unang mga gabi, halos mabaliw siya. Hindi siya makatulog, walang ganang kumain, at bawat segundo ay tinutukso siyang mag-message, tumawag, o kahit papaano'y magpakita ng presensya. Ang isip niya ay paulit-ulit na nagtatanong. Baka bumalik siya kung ipaglaban ko siya? Baka mahal niya pa rin ako kung ipakita kong handa akong magpakumbaba? Ngunit sa gitna ng kanyang paghihirap, biglang dumating ang isang napakasimpleng kaisipan.
Kung hahabulin ko siya, mas lalo niya akong tatakbuhan, pero kung mananatili akong tahimik, baka siya mismo ang magbalik. Kaya pinili niya ang landas na pinakanakakatakot, ang landas ng hindi pagkilos. Hindi siya nagparamdam, hindi siya nagpakita, hindi siya naghabol. Pinilit niyang lunukin ang sakit, pinilit niyang manahimik, pinilit niyang magtiwala na ang katahimikan ay magsasalita para sa kanya. At paglipas ng ilang linggo, nang halos nasanay na siya sa katahimikan, biglang dumating ang isang mensahe mula sa babae. "Kumusta ka na? Bakit parang wala ka na?" At doon niya naunawaan ang isang katotohanang hindi niya kailanman malilimutan. Katahimikan ang gumawa ng milagro. Hindi dahil magic ang no contact, hindi dahil may sikreto itong formula, kundi dahil sa kawalan mo, mas lumakas ang bigat ng presensya mo sa isip nila. Parang ang echo ng isang kampana. Hindi ang unang tunog ang nakakatakot, kundi ang tunog na nananatili kahit wala nang humahampas. Ganoon din ang katahimikan ng lalaki. Hindi siya gumawa ng anumang bagay, pero ang mismong kawalan niya ang naging pinakamalakas na alaala, at doon niya natutunan ang pinakamahalagang aral. Minsan, ang hindi mo ginagawa ang siyang pinakamatinding gumagawa ng epekto. Ang hindi sinasabi ng mundo. Lumaki tayo sa mga pelikula, kanta at kwento na paulit-ulit na nagsasabi, kung mahal mo, ipaglaban mo. Kung gusto mo, ipakita mo. Huwag mong hayaang mawala siya. At sa unang tingin, parang tama nga ito. Dahil sino ba naman ang hindi gugustuhin na ipaglaban ang isang taong mahalaga sa kanya? Sino ba naman ang hindi gugustuhin na hawakan ng mahigpit ang bagay na natatakot siyang mawala? Ngunit ang hindi sinasabi ng mundo ay ito. Hindi lahat ng laban ay dapat ipaglaban, at hindi lahat ng pagkawala ay dapat pigilan. Minsan, ang pinakamahirap na gawin, ang pakawalan, ang siya ring pinakamalakas na anyo ng paglaban. Dahil doon mo na ipapakita hindi ang desperasyon, kundi ang disiplina. Sa Stoicism, malinaw ang turo. We cannot control what others choose, only how we respond. Ang kilos ng ibang tao ay wala sa kamay mo. Ang desisyon nila kung manatili o umalis ay hindi mo hawak. Ang tanging hawak mo ay kung paano ka tutugon sa pagkawala. Kapag pinili ka nila, hindi mo kailangang hawakan ng sobrang higpit, sapat na ang magpasalamat. At kapag iniwan ka nila, hindi mo kailangang habulin, sapat na ang tanggapin. Ang pagtanggap na iyon, na madalas binabansagang kahinaan, ay sa totoo lang pinakamatibay na anyo ng lakas.
Dahil sino ba ang tunay na malakas? Hindi ang taong kayang sumigaw at maghabol, kundi ang taong kayang manahimik at tumindig kahit nagdurugo. At dito nangyayari ang hindi nila inaasahan. Sa pagtanggap mo sa hindi mo paghabol, sa katahimikan mo, hindi ka nawawala. Bagkus ay mas lalo silang nahaharap sa kanilang sariling anino. Bigla nilang nararamdaman ang bigat ng sarili nilang desisyon dahil wala ka ng tinig na sisisihin, wala ka ng presensyang hahabulin, wala ka ng palad na kakapitan. Ang natitira na lang ay sila at ang echo ng sarili nilang ginawa. At iyon ang pinakanakakayanig, ang makita nila na hindi mo kailangang ipaglaban ang isang bagay na pinili ng lumayo. Dahil minsan, ang pinakamatinding tagumpay ay nasa kakayahang hindi lumaban. Ang misteryo ng presensya at kawalan. Isipin mong pumikit ka sa isang simbahan. Ang buong paligid ay tahimik, malamig at parang walang laman, at biglang tumunog ang kampana. Sa unang hampas, malakas ang tunog, halos yumanig ang paligid. Pero kapag natapos na ang tunog, ang hindi agad nawawala ay ang echo. Ang alingawngaw na kumakapit sa dingding, dumadaloy sa hangin, at nananatili sa iyong pandinig kahit wala nang humahampas sa bakal. Ganoon ka sa buhay ng mga taong iniwan mo ng tahimik. Hindi mo kailangan ng maraming salita o pagpapakita. Ang presensya mo ay parang tunog ng kampana. Maaaring tumigil na sa labas, pero sa loob ng kanilang isip, patuloy pa rin itong umaalingawngaw. Kahit wala ka na sa tabi nila, kahit wala ka nang ginagawa para ipaalala ang sarili mo, nararamdaman pa rin nila ang bigat ng alaala mo. Ang mismong kawalan mo ay nagiging mas mabigat kaysa sa anumang presensya. At narito ang malupit na irony. Kapag mas pinipilit mong ipakita ang sarili mo, mas lalo kang nawawala. Kapag araw-araw kang nagtatangkang iparamdam sa kanila na naroon ka, mas lalo silang nasasanay sa presensya mo hanggang sa parang wala ka na ring epekto. Pero kapag wala ka, kapag pinili mong maging misteryo, kapag pinili mong maging echo sa halip na laging tunog, mas lalo ka nilang nararamdaman. Ito ang hindi maintindihan ng marami. Ang tunay na presensya ay hindi laging nakikita, naririnig o nararamdaman sa pisikal. Minsan, ang tunay na presensya ay naroon sa kawalan, sa echo, sa alaala na paulit-ulit nilang hindi matakasan. At sa gitna ng katahimikan, doon nila makikita ang misteryo ng tao na hindi kailanman nagsalita pero hindi rin kailanman nawala. Ang hindi komportableng katotohanan. Narito ang katotohanan na ayaw mong marinig. Ang habol ay hindi nakakakuha ng respeto. Maaring o sa panandaliang panahon, makukuha mo ang atensyon nila. Maaari kang kausapin nila ulit. Maaari silang bumalik sa loob ng isang araw o isang linggo dahil sa desperadong kilos mo. Pero tandaan mo, ang atensyon na nakukuha sa pamamagitan ng habol ay kasing dali ring mawala dahil hindi ito nakaugat sa tunay na pagnanais, kundi sa awa, sa guilt, o sa pressure na dala ng iyong desperasyon. At anong uri ng koneksyon ang nakukuha mula ron? Isang koneksyong mahina, isang relasyon na nakasandig sa takot na baka tuluyan kang masaktan, hindi sa kusang loob na pagpili sa'yo. At anong halaga ng pagmamahal kung hindi ito galing sa kalayaan? Ang tunay na koneksyon ay hindi kailanman produkto ng paghabol. Ito ay bunga ng kusang paglapit, ng mutual na pagnanais, ng malayang desisyon. Kapag pinili ka ng isang tao kahit wala kang ginagawa, iyon ang pagmamahal na hindi mo kailanman kailangang pagdudahan. Bonhoeffer once said, "Nothing can be more cruel than the leniency which abandons others to their sin." At ang ibig sabihin nito sa ating konteksto ay malinaw. Kung lagi mong hinahabol, kung lagi mong binibigyan ng palusot ang mali nilang desisyon, hindi mo sila tinutulungan. Mas lalo mo lang silang itinatali sa kanilang sariling pagkakamali. Ang habol ay parang unan na pumupuno sa kanilang konsensya at dahil doon hindi nila kailanman mararamdaman ang bigat ng sarili nilang pagkakamali. Ngunit kapag hinayaan mong maramdaman nila ang epekto ng sarili nilang desisyon, ang malamig na katahimikan, ang kawalan ng mensahe, ang puwang na iniwan mo, doon sila magsisimulang mag-isip. Doon magsisimula ang paggising. Doon nila maiintindihan kung ano ang tunay na nawala. Ito ang hindi komportableng katotohanan. Kapag humahabol ka, hindi ka nila rerespetuhin. Pero kapag tumigil ka, doon nila mauunawaan kung ano ang halaga mo. Ang panghuling hamon, ngayon hayaan mong itanong ko sa iyo ng diretsahan. Hindi bilang isang estranghero, kundi bilang isang kapatid sa parehong laban na hinaharap mo ngayon. Kaya mo bang manatiling tahimik kahit nagdurugo ka? Kaya mo bang hindi habulin kahit lahat ng ugat sa katawan mo ay nagsusumigaw na habulin sila? Kaya mo bang tiisin ang gabi na walang mensahe, ang umaga na walang pagbati, ang mga araw na parang wala ka na sa mundo nila, at sa kabila nito'y piliin pa rin ang dignidad kaysa desperasyon? Dahil ito ang tunay na hamon ng Stoic. Hindi ang pakiramdam ng lakas kapag pinapansin ka nila, kundi ang tunay na tapang na manatiling matatag kapag wala na sila. Hindi madaling trabaho ang huwag maghabol. Hindi madali ang huwag magpakita ng kahinaan. Ngunit sa katahimikan mo doon mo mahahanap ang tunay na kapangyarihan. Kung kaya mo ito, malalaman mo ang sikreto. Habang mas hindi ka kumikilos, mas lalo silang naaapektuhan. Habang mas tahimik ka, mas malakas ang echo mo. Habang mas wala ka, Mas ramdam nila ang kawalan mo. At ito ang hindi nila maintindihan. Hindi mo sila kinokontrol, hindi mo sila hinahabol, pero hindi ka nila malimutan dahil hindi sa mga salitang binitiwan mo nakatali ang alaala mo, kundi sa mga bakas na iniwan mo sa kanilang isipan. Sa huli, ang tanong ay hindi kung babalik sila o hindi. Ang tanong ay, handa ka bang manindigan kahit hindi sila bumalik? Handa ka bang tanggapin na minsan ang tunay na lakas ay nasa pagtanggap at hindi sa habol? Kung oo, doon ka lang tunay na magiging malaya. Doon mo mararamdaman na kahit anong piliin nila, hindi ka kailanman mawawalan. At kapag naramdaman mo ang kalayaang iyon, ikaw na mismo ang hindi nila matatakasan. Sa huli, hindi mo kontrolado kung babalik sila o hindi. Hindi mo hawak ang desisyon nila, ang damdamin nila o ang iniisip nila. Pero hawak mo kung paano ka kikilos o hindi kikilos. At minsan ang pinakamalakas mong hakbang ay ang hindi paggalaw. Dahil ang hindi mo pagkilos ay ang mismong pagkilos na hindi nila malilimutan. Kaya kung iniwan ka man, kung pinili niya ang iba, kung hindi ka man pinansin, alalahanin mo, hindi ka kailangang maghabol. Dahil habang mas tahimik ka, mas malakas kang bumabalik sa isip nila. At iyon ang tunay na kapangyarihan ng Stoic, ang lakas na manatili sa gitna ng kawalan. Tahimik pero hindi talo. Wala pero mas lalo nilang nararamdaman. Kung naramdaman mong tumama sa iyo ang mga sinabi ko, kung may mga bahagi ng video na parang ikaw ang tinutukoy, tandaan mo, hindi ka nag-iisa. Lahat tayo dumadaan sa ganitong laban. Ang labang hindi palaging nakikita ng iba, kundi sa loob mismo ng ating isipan. At kung gusto mong patuloy na paalalahanan ang sarili mo ng mga ganitong aral, mga katotohanang hindi madalas sabihin, pero kailangan mong marinig, huwag mong kalimutang i-like ang video na ito at mag-subscribe sa channel. Dahil dito, lagi kang may kasamang boses na magpapaalala sa iyo na kaya mong maging buo kahit mag-isa. I-share mo rin ito sa isang kaibigan na tingin mong kailangan makarinig ng ganito ngayon. Baka ito na ang mensaheng matagal na nilang hinihintay. At gaya ng lagi kong sinasabi, manatiling matatag, manatiling totoo at higit sa lahat, manatiling malaya. Hanggang sa susunod, simple pero stoic.